Nanawagan ng League of Provinces of the Philippines o L P P na pinamumunuan ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior sa lahat ng lokal na opisyal at publiko na suportahan ang pagpapatupad ng Unified nine one one, ang pambansang emergency hotline na magsisilbing pangunahing numero sa oras ng sakuna at emergency. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Ayon sa L P P, ang seguridad at kaligtasan ng mamamayan ay mahalagang batayan ng kaunlaran, kaya't buong suporta nilang ibinibigay sa hakbangin ng Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police na ipatupad ang sistemang ito na ayon sa Liga ay long overdue na. Kasabay nito, mariing pinaalahanan ng L P P ang publiko na maging responsable sa paggamit ng Unified nine one one. Binigyang diin ng Liga na ang bawat prank call ay hindi lamang mag-aaksaya ng oras, kundi maaari ring maging sanhi ng pagkaantala sa pagresponde sa totoong emergency. Binanggit din ng L P P na mahalaga ang aktibong partisipasyon ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapalaganap ng impormasyon hinggil sa Unified nine one one. Kasama sa kanilang responsibilidad ang pagiging unang rumesponde sa kanilang nasasakupan katuwang ang P N P, Bureau of Fire Protection at iba pang ahensya. Dagdag pa ng L P P, bilang pinakamalapit na sangay ng pamahalaan sa mamamayan, inaasahan ang mga gobernador, alkalde, kapitan ng barangay at lahat ng opisyal ng L G Us na palakasin ang kampanya at tiyakin na handa silang tumugon sa oras ng pangangailangan. Ang paglulunsad ng Unified nine one one ay simula pa lamang ayon sa L P P. Hinihikayat ng Liga ang bawat Pilipino na gamitin ito ng wasto at magsilbing katuwang sa pagsusulong ng kaligtasan at kapayapaan. Layunin ng hotline na higit pang mapabilis ang tugon ng gobyerno sa panahon ng krisis at masiguro ang kapakanan ng lahat, lalo na sa harap ng mga sakuna at kalamidad. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.